Smoke screen lang daw yung kwento ng pasasalamat. Nauna nang ibinalita na kuno nga ay tumulak papuntang Hong Kong etong si Digong at si Sara Duterte para sa campaign ng PDP Laban, yung kanilang mga senatoriables. Pero ang dami rin naglalabas ang senaryo, sabihin na natin. Umuugong ang balita na kuno nga ay malapit na yung warrant of arrest, kaya eto at nasa teritoryo na ng China. Bilang ang Hong Kong, alam naman natin, ay isang teritoryo nga or China controlled territory ang Hong Kong. So alam natin kung bakit yan unang tumulak si Digong. Siyempre, ulitin ko lang, smoke screen yung kuno ay pasasalamat ito kay PRRD dahil nga sa kanya daw na mga contributions sa ating bansa. <laughs> Tagal na, no? 3 taon na ang nakakalipas, ano ho, at ilang pasasalamat ba ang kailangan mong ilunsad? Yung mga ganitong meet and greet nga daw. Oh, mas may chance daw na maniwala ang taong bayan kung kayo daw ay bibili lang ng siopao dyan sa North Point kaysa sa simpleng PR event na ito. Ang totoo, kasi daw nasa China-controlled territory na kayo, Mr. Duterte. Malayo na sa Davao at malapit sa proteksyon ng Beijing. Kaya ito ba ay maiko-consider na tumatakbo na itong si Digong? Nagpapasaklolo na ba sa China? Or naghahanap na ba ng safe na lungga? Or lahat ba yan ay tama? <laughs> Kasi nga, ito yung pinakamatindi dyan eh. Kung talaga daw kasing magrarally sa Hong Kong itong si Digong at si Sara, para sa Team Suka, bakit wala yung mga senatoriables? Kasi ang nakita lang natin ay isa ata o dalawa. Yung isang dating taga-ABS-CBN na kung hindi naman natin pwedeng alalahanin bilang magaling na mang-aawit, kundi isang hater ng ABS-CBN, yung si Jimmy Bondoc. Andun ata yung si Jimmy Bondoc. So wala sina Bong Go, wala sina Bato, sina Salvador, sina at yung iba pa. Ang mga kasama daw kasi natin si Duterte ay ang kanyang mga legal counsel, yung former intel officers at some retired PNP generals. Hindi pa ba magtataka ang taong bayan? Ang mga matitino nating kababayan kung bakit sila-sila ang kasama na itong si Digong? Ano ito? Anong nangyayari? Ano ang totoo? <laughs> Sabi ng iba, nagpapanik na daw itong Piattos family. Kaya yan. Meron pa. Baka mag-close down ng bank accounts. Isinama si Honeylet. At si Sara nga, nabalitang may ka-joint accounts niya. Baka daw magsasara ng joint accounts para hindi nga mabisto dahil sa gagawing impeachment trial na itong si Duterte. Bali-balita rin daw, kaya kahit papano ay may mga dumalong kababayan natin na yung iba dyan sa tingin ko ay mga dati ng uto-uto, yung iba ay no choice, Sunday naman, might as well, kasi nga daw sa pangakong ayuda. Yan daw ang balita sa Hong Kong, yung mga ayuda-ayuda. Pero hindi lahat na nandyan sa maliit na venue na yan ay mga DDS. Hindi naman daw kasi appealing yung team nila kaya si Ka Digs na lang daw ang nagpunta. <laughs> Anyway, kung ano man, makachamba man lang kahit papano sa darating na eleksyon, etong kampo ni Digong baka sakaling makatulong para maligtas si Sara Duterte. Good luck!